Dalawa yung nakita kong possible reason kung bakit biglang humarurot at hindi nakapreno yung driver sa NAIA Terminal 1. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at marami ako nabasang comment na possible reason kung bakit biglang humarurot at hindi nakapreno yung driver sa NAIA Terminal 1. Pero kung papanoorin ninyo yung CCTV footage, sa first 1 to 2 meters, eh nakailaw yung brake light niya. So I assume na nakaapak siya sa brake pedal. Then after niyang i-release yung paa niya sa brake pedal dahil nawala na yung ilaw ng preno, dun biglang humarurot. So ito yung mga naging speculation, no? Isa dyan is dalawang paa daw yung ginamit. So kung dalawang paa yung ginamit, edi sana nakaapak siya ng preno kahit nung humaharurot siya. So tanggalin na natin yon. Then may isa pa doon is nakadrive daw and naka-handbrake. Nung pag-release ng handbrake, biglang humarurot. Unfortunately, sa automatic, kung hindi mo aapakan yung gas, nasa 10 kph lang ang takbo niyan. Pero pag inapakan mo yung gas, dun talaga siya tutulin. May mga nagsabi rin dyan na nakatulog. Well, kung pupunta kayo sa NAIA Terminal 1, hindi naman yan, o hindi ka naman pwede dong magtagal. Talagang magbababa at magsasakay ka lang dyan halos. Then meron din nagsabi na hindi naman talaga marunong mag-drive yan ng automatic. Well, kung siya yung driver papunta doon, I don't think so na hindi pa siya marunong mag-drive. Lalo na kung sanay siya sa manual, mga less than an hour, posibleng marunong na talaga siya mag-drive ng automatic. Pero ito yung dalawa kong nakitang reason kung bakit siya hindi nakapreno at humarurot. Isa dyan is yung tsinelas. Okay? Dahil nakatsinelas siya, pwedeng naglock yung paa niya dun sa brake pedal, hindi niya naiapak, kaya dumulas dun sa preno. Kasi di ba ang tsinelas hindi naman yan ganun ka-stable sa ating paa. So pag inangat natin yan, yung nasa baba, bumababa ng konti. So pag apak mo sa brake pedal, pwedeng umangkla yon. Imbis na maapakan mo yung brake, nape-press mo yung pedal. Kaya huwag kayong magdadrive na naka-tsinelas. And yung number 2 na nakita kong possible issue is yung pag andar niya, nakaapak siya sa preno. Then, pag apak niya sa gas pedal, inadjust niya yung seat niya. At yung seat niya biglang umabante. So, ang nangyari, dahil biglang umabante, na-press niya lalo yung gas at hindi niya na naibalik sa preno, kaya humarurot. So, yun yung nakita kong posibleng reason kung bakit biglang humarurot at hindi nakapreno yung driver sa NAIA Terminal 1.